Hi guys, today channel.
Ay, hindi ka nakikita. O, game. I say hi, guys.
Hi guys.
Let's go!
Go.
Hi guys! So for today's video, may buwan ng wika ang si Miguel. So papanoorin lang namin. Dito lang naman sa kanto yun. So lalakad na lang kami. Hello, doggy. Let's go! Miguel, hi! Say hi!
Let's go, Kali. Let's go. We're going outside. Come on,
Bago po natin pasimulan ang ating palatuntunan, tinatawagan ko lang po ang ating school director na si Biniga Richard Danica. Okay, palakpakan po natin ang ating mga po. Yay! Sige po, mami, pwede po kayo tumayo dyan para pag po yung mga bata. Okay, ready?
May umupo sa bibig sa sanga ng isang kahoy at nahagip ng bato ang pakpak ng munting ibon. Dahil sa sakit, di na makaya pang lumipad. At ang nangyari ay nahulog, ngunit parang tang bumigkas. Mamang kay lupit, ang puso mo'y di na nahabag. Pag pumanaw ang buhay ko, ni isang titik naiiyak.
May pumukol sa pitik sa sanga ng isang kahoy at nahagip ng bato ang pakpak ng munting ibon. Dahil sa sakit, di na nakaya pang lumipad. At ang nangyari ay nahulog, ngunit parang taong bumigkas. Mamang kay lupit, ang puso mo'y di na nahabag. Pag pumanaw ang buhay ko, may isang pipit na iiyak. Mamang kay lupit, ang puso mo'y di na nahabag. Pag pumanaw ang buhay ko, may isang pipit na iiyak.
Okay. Palakpakan po natin ang mga
Gawin mo sa susunod, ha? Ha? Miguel, sa susunod na Pasko, ha? Malambot na yung bewang mo, ha? Okay? Okay, ah? Okay?
Pag mo na yun, sikip. Guys, nakauwi na po kami. So, yun lang naman yung vlog namin ngayon. Thank you for watching. Bye!
May pumukol sa pitik sa sanga ng isang kahoy at nahagip ng bato ang pakpak ng munting ibon. Dahil sa sakit, di na makaya pang lumipad. At ang nangyari ay nahulog, ngunit parang taong bumigkas. Mamang kay lupit, ang puso mo'y di na nahabag. Pag pumanaw ang buhay.